친구들 불러와 we celebrate. 아무도 못 말려 we party today.
Dapat number one na
You be so strong, been together so long, this could never be wrong.
You're my angel, you're my darling angel.
Tingin sa camera.
Yeah, you're my you're my me, baby.
Tingin sa camera.
Girl, you're my angel, you're my darling. One day, one day. It's not about we don't lose, cause we are lose.
Nakatingin sa camera yan.
Better be on the souls of the innocent. Not great pavement, keep on the moving, don't know what is there.
Tama na yan.
Sometimes in my days are cloud, don't ever let it get me down, get me down.
Eh, kunin mo na. Ayaw makinig. Papalo, paluin na yan. Kulit mo.
Negativity surround, surrounds.
Tumigil ka.
I know someday oh, turn around, because all my life I've been waiting for, I've been praying for, for the people to say.
Tamo, kinalat mo pa. Bawal yun, bawal.
See you better, better. Honey, now come into my arms and
Tulak talaga ako. Oo, oh, ang lakas na ngayon.
Puro Daig ka ng bata. Sige.
Eh, ikaw nga, ikaw nga ano yung
Tita, hanggang dito.
Ah, dyan sila, oh. One.
Lalim na dito, no? Nasa baba ako eh. Lalim nga.
Dito ha, dito ang talon ha, dito ha, dito lang, dito lang ha. Bitawan na kita, bahala ka na ha.
Oh!
Oh, ayan ha, tingin ka sa papa mo, tingin ka, tingin ka.
Baka dito, nanay.
Sige. Sige.
Go, Zoe! Go, Zoe!
Huwag mo akong hatakin ha.
Langoy pa ibabaw ha, langoy pa ibabaw. Sige na.
Oh!
One, two.
<laughs> Kaya mo yan!
Kaya mo, go!
Three! Two!
Papunta kay tatay mo yung langoy.
Nandiyan o, naghintay tatay mo. Okay lang, saan kasing mataas? Okay, talon.
Ah!
Summer hook.
Wag na, hindi mo kaya. Wag na.
O, game. Hinga malalim.
Ah!
<laughs>
Wala na. Talon, naunahan ka pa. Nung iba. Sabi.
Alis dyan, yan, alis dyan.
Medyo nagdadalawang isip palagi si Zoe. Siyempre mataas eh.
Tatay, pero mo to, pero mo to. Pero mo to, tatapakan ko to ba?
Huwag ka na umatras.
Hindi na ako tatak.
<laughs>
Nagawa mo na eh.
Talon! Ingat!
Han, gagawa ng wave.
Malapit lang to na, ma ma ano. Sa malapit ka lang. Mas malalim yung malapit. Mababaw.
Tatay, talon!
Gagawa ka ng wave eh. <laughs>
Dito! Dito parte malalim, dito hindi. Nahawakan ko nga.
Aray ko! Ay, sinasabi ko.
Ano? Ano tayo ko?
Ngunit kung nais mong malaman, di naman ako reklamo. At ang katotohanan ay di ko Di ko mapigilang mapangiti na lang. Minuto nakakabaliw na pag-ibig. Sigurado nang hindi papayag aking pusong mapalayo sa'yo. Oh baby, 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 halika, tara na. Saan mo ba gustong pumunta? Sa mundo
Grabe.
Ang lakas!
Malapit
Yung malaking negosyo. Na, naranasan na,
Crumble na real mango ang gamit.
okay.
Ayan, oh, sarap.
Kasi may kalaban tayo kaya may gatas ng ano ito, nanay.